May nabasa akong comment ng isang tao doon sa business page ko kung saan na-post ko yung video ng ating CEO, si Ma'am Darlene Guillen, na telling na walang promo. Mas nauna din yung video ko na nagsasabing wala din talagang promo buy one take one or buy one take two. Ang sabi doon sa comment ng isang tao, paninira lang daw yung ginagawa ko or ginagawa natin. Sinagot ko siya doon. Ang sabi ko, kailan ba nagiging paninira ang pagsabi ng totoo at pagkampi sa tama? Paninira na ba talaga ang tingin nila doon? Or alin ba yung tama? Ang manglamang o manloko? Di ba nakakatawa? Siguro, duda ko lang, ito kutob ko lang ha, yung mga nag-comment doon against sa video, telling na walang promo, maaring isa sila sa mga nagbebenta ng promo na expired yung product. Isa sila sa mga tinatawag nating mga danig or ganid. <laughs> No? Kasi kung ikaw legit na distributor at maayos na distributor, lumaban ka ng patas or maayos kang tao, hindi ka manlalamang, hindi ka nanluloko, hindi mo kakampihan yung mali. Alright? Ang mali, magiging tama lang talaga sa taong gumawa ng mali. Ulitin ko, ang mali, magiging tama sa gumawa ng mali. At ang tama ay magiging mali sa taong gumawa ng mali. Malinaw? Ang tama ay maging mali sa gumawa ng mali. Ibig sabihin, minamali nyo ko. <laughs> Ito totoo namang sinasabi ko na walang buy one take one, buy one take two, ang dami nyong free. Alam ko, alam ko. Ngayon, ganito lang naman kasi ang hamon ko. Huwag na kayo magtago sa maskara na anghel-anghilan. Lumantad kayo mukha nyo. Sabihin nyo na may promo, buy one take one, buy one take two, promo 1,000, dalawang 60 ml. Diba? Ba't di ka lumabas? Ba't ang tatapang nyo lang, nagtatago kayo? Alam nyo kasi, sino ba kasi ang magsasalita kung hindi ako magsasalita? Kawawa naman yung mga nagsisimula. Kawawa naman yung mga maliliit. Imbes kayo, nakaangat, Nangyuyura kayo ng mga maliliit. Tapos sasabihin nyo nagmamalasakit kayo. Paano kayo nagmamalasakit? Ang marami kayong inaapakan. Sige nga, sabihin nyo sa akin, paano kayo nagmamalasakit? Yun yung mga pautot nyo eh. Nagmamalasakit kayo. Kaya nga daw nagbabagsak presyo kayo or nagpo-promo. Paano kayo nagmamalasakit? Nandami nyong inaapakan. No? Kaya sa nag-comment na naninira lang ako, di ko gawain ng manira. Ha? Kailanman hindi paninira ang gumawa ng tama or kumakampi sa tama at nagsasabi ng totoo. Kaya bago ka magsalita, ayusin mo. At saka, huwag kang gumamit ng dami. No? Mga trolls, dami yung trolls account. Takot kayo lumantad. Eh, ako nga, lantad na lantad ako sa video. Ba't di nyo gawin? Di ba? Ay, naku kayo talaga.